Bakal. Ayan po yung mga kabakal natin. Ayan. Kung gusto niyo mga alimango, kabakal, nandito po yung alimango. Ang laki, sarap. Wala lang akong pera, mga kabakal, bili sana tayo. <laughs> Ayan, oh. Sarap sana. Kaso kabakal, wala tayong pera. Dito lang muna tayo sa kabakal natin. Ayan, mga kabakal. Ayan, mga kabakal natin.
Si ano? Coco Martin.
Ah, si Coco Martin natin. Ayan, oh. Bakal. Nandito kami sa mga kabakal. Katatapos na namin delivery setup. May pumunta dito si Manang. Yan. Nabili ko yung alimango. May malaki din, mga kabakal. Alam mo magkano lang nabili ko, mga kabakal? 400, mga kabakal. Ulam na, mga kabakal. Ayan, mga kabakal, see you next video. Thank you, thank you, thank you. Kabakal, ang binili ko kahapon. Lulutuin ko na. <laughs> Ayaw yung may-ari, oh, may-ari ng bahay si Madam. <laughs> Lalagyan ko nito ng gata, mga kabakal. Ayan, lalagyan ko ng gata. Ha? Ayan. Unang gata yan. Tapos papakuluan ko. Tapos lalagyan ko ng luya. Luya at saka sili. Ayan na, natimplahan na, mga kabakal. Ayun, oh, ulo ng kabakal. Wow. Ginataang alimango. Tapos ito yung kagabi, linuto rin namin. Yan, oh. Yung worth it na 400, dalawang lutuan. Ito yung natira kagabi. Ilagay ko dito para uminit. Ayan. Ito na, mga kabakal. Ayan na nabili ni Kabakal kahapon. Pinapak na yung kalahati. Yung kalahati na naman to ngayon. Ayan. Ayan si Bagits, oh. Naabangan na ni Bagits.